Magandang araw mga kababayan ko. Ayan, nakasalubong na naman niya ako. Galing ako sa palengke. Ito guys, pag nakikita ko to, pinapakain ko talaga to kasi naaawa ako sa kanya. Naaawa talaga ako sa kanya. Mabait po yan, hindi po yan nag-aabuso. Hindi nanghihingi ng labis. Pagkain po, okay na okay sa kanya. Napapasalamat yan sa akin sa pagpapakain ko sa kanya. Ikaw ate, kumain ka na. Alam niyo, may istorya po kasi yan. Hindi lang ako nag-video ng kwento niya. May trabaho po yan sa Cavite dati. Hang, ang pinapasukan po niya ay parlor. Madalas po daw siya mabuli, madalas po daw siyang parang pinagtitripan. At laga, ganun daw po lagi ang nangyayari sa kanya kahit saan po siya pumasok na trabaho. Mabait po kasi ang mukha niya talaga eh. Siguro para bang inuutos-utosan lang siya, parang kinakayang-kayan. Siguro siyempre sumama din ang loob niya. Naglayas daw siya sa trabaho niya. Nung naglayas daw siya sa, sa work niya, yan lang talaga dala niyang bag. Tapos naglakad daw siya na naglakad kasi wala po siya mapuntahan. Yung kaibigan niya na nakilala niya rin sa kalye, namatay na daw. So siya na lang talaga mag-isa. Wala daw siyang papuntahan kasi ang family niya nasa probinsya din. Eh, lakad lang siya ng lakad. Hanggang sa naging ganyan na siya, tuluyan na siyang naging palaboy. Kung saan na lang abutan, doon siya natutulog. Pero sa totoo lang, nababaitan ako sa kanya kasi hindi talaga siya ano, hindi siya bastos manghingi, gano'n, nahihiya pa yan pag binibigyan ko. Totoong talagang naaawa ako sa kanya. Kahit sabihin natin medyo bata pa, malakas pa, pwede pa siya magtrabaho kung tutuusin. Siguro gawa nga ng mga karanasan niya, kaya, nang, kaya naging ganyan na lang siya. Naunawaan ko talaga siya nung nag-ausap kami. Naunawaan ko talaga ang sitwasyon niya. Ayun nga lang, nakakaawa kasi pagala-gala na lang siya. Kaya sana po, pag may nakita tayong ganito, uh, tumulong po tayo kahit pagkain lang kasi hindi rin naman natin alam ang tunay na sitwasyon ng mga homeless. May mga kanya-kanya po talagang istorya na kadalasan po talaga ay gawa na rin ng kapwa natin, pang-aabuso ng mga kapwa natin, kaya sila nagiging ganyan. Pagpapabaya ng mga pamilya or walang pakialam, kaya sila nagkakaganyan. Kaya nakakaawa po sila, kaya lang hanggang ganun lang naman ako ang kaya natin, kung ano lang po yung kaya nating ibigay. Ayan, wag po tayo magdalawang isip. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Hanggang dito lamang po muna ang ating video. Thank you for watching guys and God bless you all.
The winner takes it all. The loser stands once more beside the victory.